Ang galing. Paano ko ginawa to? Tara, gawin natin. Let's go.
Diretso na agad tayo sa CapCut, new project. Kuha lang tayo ng isang video dyan sa gallery natin. Tapos tignan nyo na lang ang pinaggagawa ng mukhang taong yan. Start na tayo. Focus muna tayo sa pinakauna niyan. Basta i-click natin yan. Tapos focus kayo sa baba. Hanapin natin yung freeze dahil ipipreeze natin yan. Piliin natin yung freeze. Tapos focus na tayo dyan sa pinaka-video natin. Ibaba natin yan gamit ng overlay. Hanapin lang natin yung overlay sa baba. Kapag naibaba na natin yan, ipantay natin yan sa pinreeze natin. Then, di pa tayo tapos dyan. Focus tayo sa playhead o yung sa puting guhit na yan. I-timing natin yung kumbaga pagtigil niya kunyari. Focus kayo sa paa niya. Stay lang tayo dyan. Tapos click natin. Then, piliin natin yung split. Tapos yung nasa unahan, click natin, burahin natin. Then, stay lang tayo dyan sa pinakauna. Mag-freeze lang ulit tayo dyan. Piliin natin yung freeze. Tapos, hold pa rin natin yung pinreeze natin. Iabante natin. Tapos, hindi pa tayo tapos dyan. I-remove background natin yan. Hanapin lang natin yung remove P G. Tapos, piliin natin custom removal. Then, galawin natin yung brush size. Lagay lang natin sa four. Tapos, piliin natin yung brush. Brushin natin yung mukhang taong yan. Kapag goods na, check natin. Hindi pa tayo tapos dyan. Stay lang tayo dyan sa pinakauna niyan dahil maglalagay tayo dyan ng keyframe o diamond. Kapag nagka-diamond na, hold lang natin yung mukhang taong yan. Itago natin. Kapag goods na tayo dyan, abante konti. Kapag nagputi na yung diamond, saka natin palabasin uli yung mukhang taong yan. Automatic magkaka-diamond na yan. Stay lang tayo dyan, tapos pili natin split. Then yung hindi natin kailangan, burahin natin. Delete natin. Then yung natira kanina, nakaduktong niyan, dikit natin. Pag goods na, punta muna tayo sa dulo yan. Burahin muna natin, hindi natin kailangan dyan. Split natin, tapos delete. Kapag goods na tayo dyan, dyan naman tayo maglalagay tayo ng mga espada dyan. Piliin lang natin yung add overlay. Dapat may nakaabang na kayong mga effect dyan, mga lods. Yung effect na yan, makikita nyo lang sa YouTube, mga lods. I-screen record nyo lang para hindi na kayo mahirapan mag-download. Then, patayuin lang natin yan. Lagay lang natin sa ninety degrees. Tapos, palakihin lang natin. Kapag goods na, hanapin naman natin yung remove B G. Then, piliin naman natin yung chroma key. Nakikita nyo yung bilog na yan, galawin lang natin yan. Yan, nawala na yung green screen. Then, saka natin galawin yung intensity. Lagay natin sa eleven o ten. Tapos, yung shadow, i one hundred natin. Oh, hindi pa tayo tapos dyan. Kung napapansin nyo, ang dami pang green yung mga kutsilyo. Tatanggalin pa rin natin yon. Balik tayo, hanapin lang natin yung adjust dyan. Piliin lang natin yung adjust. Then, piliin lang natin dyan yung H S L. Tapos, piliin natin yung kulay green na bilog dyan. Then, saka natin galawin yung tatlong bilog dyan. Pag goods na, piliin natin yung check. Hindi pa tayo tapos dyan. Itatiming naman natin yan sa pagkumpas niya ng kamay. Ipa-fast forward ko na yan mga lods dahil madali lang naman yan. Itatiming nyo lang naman yung pagkumpas niya ng kamay. Pwede naman kayo gumamit ng speed dyan para bumagal o bumilis. At pwede rin kayo gumamit ng freeze kung gusto nyo mas mahaba o maigsi. Kapag all goods na at na-timing nyo na lahat, ready to export na natin mga lods. Nasundan ba? Di ba madali lang? At sana nakatulong. More practice lang para magamay nyo si CapCut mga lods. Paano mga lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord.